Hello mga Chuki! For today's video, alam ko hindi pa kayo nakapagluto ng ganitong klase ng ulam siguro. I guess, kasi ang nakaka-relate lang dito ay yung mga O F W na kung ano lang yung laman ng kanilang ref ay paghalo-haluin, isasama na lang. Anyway, ang kasabihan naming mga O F W, hindi naman yan mag-aaway sila. Kahit ano naman ang pwede mong ihalo, pwede naman yan. As long as maluto, pwede nang kainin, laman din yan ng tiyan. Okay? So kung nais mong malaman kung anong klaseng luto ito, panoorin mo yung aking video hanggang sa matapos. At nang magkaroon ka din ng idea kung ano ang mga to. So ito yung baka na gagamitin ko. Pinakuluan ko na ito ng uh, saglit lang para mawala yung itim-itim sa ibabaw, para mamaya hindi na ako magtatanggal pa ng itim niya. So ito yung gagamitin kong baka. Hiniwa ko na siya. Merong konting taba-taba kasi mas masarap kasi ito kung merong konting taba siya. Anyway, ito ay half kilo lang ito. So good for three meals to four meals ko na ito bilang isang O F W. So ayan na nga guys, ang ginawa ko is uh, ginisa ko lang yung ating baka sa sibuyas, bawang at, at konting luya para mawala yung lansa niya. At syempre konting mantika lang dahil magmamantika din yung ating baka. Ayan, hinalo-halo ko lang siya hanggang sa masutay natin yung baka. Saka ko sinalalagyan ng tubig na gamit yung pinagpakuluan ko kanina sa kanya. So ganito lang kasimple yung ating lulutuin. Pwede nating isabay yung paglalaba, paglilinis dahil matagal ito bago lumambot yung ating baka, mga chuki. So ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to click subscribe, like and share mamaya.
So maglalagay na tayo ngayon ng ating tubig. Maglalagay ako ng isang litro at uh, kalahati. Ito yung pinagpakuluan ko kanina. Tinanggal ko yung dumi sa ibabaw. Pagkatapos tatakpan na natin siya kasi kailangan natin siya pakuluan ng dalawang oras. Kung meron kayong pressure cooker, mas maganda. Kung nakaluwag-luwag kayo sa buhay, mas maganda gamitin ninyo. Pero kung wala naman, pakuluan na lang ninyo sa iyong kaldero at magantay lang tayo ng dalawang oras para lumambot yung ating baka. So habang pinapakuluan natin yung ating baka ng dalawang oras, dahil nga gagamitin lang natin ng kaldero, ang gagawin natin ay eh, mag-ano na tayo, magtatanggal na tayo ng dahon ng alugbati. So ito yung alugbati natin. Binili ko ito sa Pinoy Market. So kung O F W kayo na katulad ko, wala tayong pananim dito sa ating mga likuran, pwede kayo bumili sa mga Pinoy Market ng ganito. Tapos ihalo ninyo sa baka. Masarap ito, promise. So ang gagawin lang ninyo is tatanggalin lang ninyo yung tangkay, ganyan. Tapos, ating ito, ganyan lang siya. Pwedeng kainin itong mga tangkay niya kasi malambot ito. So, gaganyan lang ninyo siya. Ganyan.
Hanggang sa matapos ninyo lahat. Ayan, nakatali pa yung ating uh, alugbati. So, ganito lang siya kasimple. Pwede nyo ihalo ito sa mga sardinas, masarap ito. So, mahal kasi ito, so gagawin natin, kunin na natin lahat yan. So, ganyan lang siya. So, ganun din yung gagawin nyo dito sa isa. So, mga ka-foodie, bubuksan na natin siya after two hours. Titignan na natin yung ating baka kung malambot na ba. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating patatas. So, isang malaking pirasong patatas lang yung aking ilalagay. Yan. Pagkatapos tatakpan natin siya, pakulan natin uli ng thirty minutes. Pagkatapos, ilalagay na natin yung ating gulay. So, stay tuned! After two hours and a half mga ka-foodie, luto na yung ating baka, malambot na. Ayan. Ilalagay na natin yung ating alugbati. So, ilulubog lang natin lahat. Ayan. Napakasarap nito. So, katulad ng sabi ko, ang isang O F W, good for two days na po ito. Ayan. Kasi nga, wala nga tayong oras magluto ng breakfast, lunch, dinner. So, busy tayo sa work. Minsan overtime, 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 thank you. So, kailangan natin magluto na lang ng maramihan. Lalagay lang natin sa ref pag nasa work tayo, pagkatapos yung microwave lang. So, ganun lang siya kasimple. Ngayon, pag may sobra pa sa dinner, init mo uli, pag uwi, kain na lang, ganun. Tapos, tulog na. So, ayan. Pakuluan na lang natin siya ngayon ng isang beses pagkatapos luto na siya. Huwag na natin i-overcook yung ating alugbati. Ngayon, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel dahil bago ka pa lang, please don't forget to click subscribe, like, and comment na din. Ngayon, pag nagustuhan mo yung aking video, kindly share na rin sa community mo. And uh, thank you so much. So, ayan. Tatakpan natin for one, one kulo lang. Ayan. Ayan mga ka-foodie, naamoy na natin yung amoy ng alugbati dahil kumulo na nga siya. So, ready na yung ating ulam. So, ayan, oh, sarap na niya, oh. Panalo. So, magpa-plating na tayo.
Ayan mga Chuki, tara na, kain na tayo. And thank you for watching. Always remember that you are loved, to be loved, and to love. Okay, so thank you for keep watching on my videos. Maraming maraming salamat and may God bless you until we see each other, other again.